Hi guys, kakain kami ng early lunch bago umalis. Kasi papunta na kami ng Macau mamaya. Kaya pili-pili kami dito.
Ganyan. Eh, wala namang kanin. Wala naman talagang kanin. Ito na lang akin eh.
Ito, tingnan natin kung paano sila.
Oh, yan na lang. Sige.
<laughs> Di makapili sa dami ng choices.
Rice sana.
Ayan, mga chikiting.
Baka wala pang lunch.
Medyo mura.
Baka wala pang lunch. Breakfast lahat to.
Breakfast siya lahat.
Breakfast pa lang ano?
Mm.
So,
Nagpalit kami ng plano guys. <laughs> Kasi ano yon? <laughs> Lahat ng ano nila ay pang breakfast pa lang, eh sana ay pang lunch na yung kakainin namin. So anyway, ang plano na lang ay mag-proceed na lang kami dun sa Tung Chung, no, yung pinakadulo ng station. Tapos doon na kami kakain ng lunch. Tapos doon na kami mag-iikot-ikot bago pumunta ng Macau. Ayan. Ayan, kaya alis na kami. Ayan. Ganyan talaga sa travel. Yung mga decision making, kailangan sharp, flexible, etc. etc. Ganyan dapat pag nagta-travel para at least ay ganon. Ayan, kasi kailangan naming gumala, kaya ang aming mga bagahe ay aming nilagay. Ah, tuwang-tuwa sila. <laughs> Yan, yun, oh, toucher for English. Yan, narinig.
Sige, go, sir.
Sino na? Sino ba susunod? Pick up. Ay, oh, na. Storage rental. Ayan.
Small.
Oh, small.
Okay.
Okay. Okay. Okay. Yan lang, barcode. Ayan. Oh, kanino pa? Sino pa?
Close na yun, kuya.
Ay, i-close ko na po.
Wag muna, wag muna.
Huwag muna.
First 2 hours lang naman, di ba?
Oh, 2 hours.
$10.
Oh, may magbubukas na naman.
Tapos, $20.
Oh, yun, ayun. Number 55. Ayun, nagbukas. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh.
Kasya po ata yan.
Oh.
Kasya
Ay, kasya yan. Yes! Alanganin. Kasya yan. Yan! Yes! Palakpakan. Kasya yung malalaki. Oh, dagdag pa.
Sino pa? Hindi mabigatan.
Kayo, ayaw nyo, ayaw nyo.
Isang locker na lang tayo. Close. Automatic magbubukas. Another locker.
Oh, ano eh?
Na lang.
Ano yan?
Wala kang lalagay?
Oh, wala lalagay?
Wala kang lalagay, ma'am. Yan o. Yan.
Yung bag mo, ma'am.
Pagkain.
Ah, pagkain yan.
Ma'am, yan, yan, yan. Ano yan?
Ito, itong isa.
Amin. Ay, ito, may pagkain to eh.
Ah, backpack niya.
Andyan. Wala na? Dito sila sa kabila. Si Ate. Sayang eh. Sayang, sayang.
Wala na.
Sayang yung space pa.
Mga 5 inch.
Oo. Jacket pa or whatsoever, ma'am.
Hindi na eh.
Wala na, okay na.
Wala, full. Sila yung nakasya sila lang. Please use another locker. Full already.
Ah, that's okay. Bibigyan ko na lang po.
Okay na, okay na. Close na. Ayan, full na lahat. Ayan, full na lahat. No change. <laughs> So, mamimili ka lang kung yung octopus or cash yan. So, ay, nice guys. Another experience guys.
Ma'am Aldi, 5 o'clock dito tayo mamaya.
Good for 2 hours lang.
Oo.
5 o'clock. Tapos,
Tapos pag pick up, oy ano, barcode lang, di ba? Yung barcode na yon, saan nyo itatapat mamaya?
Yes. Mamaya, another experience.
Sige.
Ay, hindi sir, this one, pick up belongings.
Okay. Ano? Locker 6 yan. Kailangan namin dito maglagay ng mga bagahe. Kailangan namin. Yan, from top of this ano, mall. Yan. Ayan, dito sa Tung Chung, diyan kami nag-stay sa Citygate Outlet. Doon kami nag-lunch, etc. Ikot-ikot muna kami. Then pinatay namin yung oras. Then magbabas kami papunta ng Macau. Ito na yung mga bus. Yan. Dito kami nag-aabang. So, abang kami. Hindi ko alam kung mga 1 hour or 45 minutes ang biyahe from here to Macau. So nag-aantay kami ng bus. Yan, pila! Kapila sila. Waiting, waiting kami.
Sana double decker na bus. <laughs> Ayan na, ayan na. Sana double decker. Ayan na. Yan na ba yon? Ayan na yung bus na. Ayan na yung bus namin, guys. Yan, double decker. Saya. Natupad ng... <laughs> Sabi ko sana double decker na bus. Ayan. Oh, prepare your octopus. Ayan, oh, marami rin papunta ng ano. Ayan, papuntang Macau din yung ano, supervisor na yan. <laughs> Topping, topping. Yes. And it's my turn.
Sir, pahingi ng ano, pahiram ng pera.
Ay, 65.
You have?
Ah, dali ah.
Ako, sir, ako, sir.
Okay.
Pahiram ng $6 sir.
Andali ah. Wow, dapat sa harapan. Halika, dito ako. Dito ko sa harapan. Ayan. Yeah, I like it. Alexa, yung bag mo, pakibaba nga. Kalimutan ko. Ito. O, sige, dito na lang.
Dito ka na, boss.
Sige.
Seatbelt kayo.
Nasa harap kami.
Nasa iyo ha, yung card.
Kanina. Oo. <laughs> Ayan, nakakapag-video ulit.
Ma'am Ives,
Do I peel it?
Then water.
Ito yung mga ano, mga countryside.
This one.
Countryside of Hongkong.
Probinsya na.
Mm.
We're leaving Hongkong.
Literally so hard.
Yung
She wants to sit with me.
siya yung ano, siya yung sinasabi ko sa iyo may special.
Alam ko yun.
Oh, ito, oh, ayun oh.
Bridge.
The bridge, the bridge.
Yung huling punta namin dito ginagawa pa.
The bridge.
Mga bata pa po.
The bridge.
Ganito na rin.
See the bridge.
Hindi, ginagawa pa siya nung
Alin ng tulay?
Oo. Kaya ferry pa lang kami.
Ayan.
Grabe, ano?
Ayan.
Parang ang tibay.
Kaya parang ang tibay niya.
Parang San Balico Bridge din.
Oo.
Ma'am Lay, reclaim ito, no?
Ah, nagre-reflect. Oo. Talagang pinagtuktok ang dagat.
Ito ang reclaim nila.
Reclaim. Ayan, reclaim.
Oo.
Kaya lang kaibahan sa Singapore, hindi nila nilagyan ng residency, walang building.
Building. Oo.
Pasyalan lang.
Puro mga pasyalan.
Dito meron ano.
Ayan, no, nakakatakot eh.
Parang MOA.
Yeah, Airport Macau.
We're here in Macau.
Bakit yung Macau niya ngayon? O na, dati ano, U.
U ba yun, sir?
Nung araw, U yan eh.
Ah, CAU.
Mm.
Airport na. Lumambot na sa Macau.
Naging Macau.
<laughs> Dati Macau.
Kasi hawak ko pa yung ticket ko dati. Nandiyan sa, kinabit ko sa <laughs> passport kong luma. U yan dati eh. AU.
Nag-evolve din siya.
Hindi mo alam kung pupunta dito.
Nag-evolve. Grabing mga bridge nila, Peps, oh. Sala-sa labas. Flyover.
Nakakalimot na.
Ano yung Nakakawala naman dito.
Oo. <laughs> Namali ka ng drive, ma'am. Wala na.
Oo. Ang tibay na.
Ah, ito ang airport nila.
Kuya ka?
Yan tayo ah.
Oo.
Terminal. Ah, okay.
Yan mga bus terminal nila.
Punta pa lang tayo.
Ayun yung ano, Disneyland, no? Ayun yung taas.
Pupunta pa lang pala tayo.
Ano naman yan, Disneyland sa taas.
Sasakay ng pa-Macau.
Oo.
Ayun yung tower.
Sorry, mali, mali.
Ayun ang Disneyland doon.
Ang tuktok ng Disney.
Isang bus pa pala papuntang Macau.
Ayan, dito pa lang pala kami papuntang Macau. <laughs> Yung bus namin na yon from Tung Chung hanggang dito sa, ayan, immigration bus terminal papuntang Macau. Kaya punta kaming Macau. Ayan, grabe ang bus terminal nila dito ha. Bus terminal lang yan, guys. Bus terminal dito sa Hongkong papuntang Macau and etc. Ayan, ganyang kalaki. O, di ba? Ayan, ibang klase ang kanilang ano dito, bus terminal. Ah, ang cute. Grabe oh. Bus terminal.
Bumalik pa yung tatlo, ikaw isa lang, tayong dalawa na lang. Mm. Okay ka na, ma'am? Another one. Yep. Adult. Then, thank you.
Okay, sir, ikaw naman, sir. To Macau. To Macau. To Macau. Ayan. <laughs> Ticket, bus ticket, our bus ticket to Macau. So, welcome to Macau. Ayan, papasok na kami sa gate. So, shuttle bus ang punta namin. Gate 2 kami. Oh. Ano hinahanap? Ticket lang? Ah, sige, mauna ka. Pati passport? Hindi na yata. Okay. Thank you. Hello, hello. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Ayan na. Ganda talaga ng kanilang grabe bus terminal lang to ha. O, tingnan mo. Ang ganda-ganda. Oh. Bus terminal pa lang. Ito ang gayahin ng Marikina. Gagayahin to ng Marikina. Akala mo airport to, bus terminal pala. Akala mo airport na, oh. Ito dapat ang gayahin ng Pinas. Oh. Bus terminal pa lang, airport na ang dating. Yan, ongoing pa yung construction banda ron, oh. Di ba? Sana sa Pinas din ganito.